Tahasang tinawag ni House Appropriations Committee Chair Elizaldy Co bilang pambubudol umano ang pahayag ni Vice President Sara Duterte laban sa Kamara hinggil sa panukalang pambansang pondo. Sa ngayon, inaabangan na ang plenary debates ng Kongreso patungkol sa 2025 budget proposal. Nagbabalik si Mela Lesmoras.
Pekeng sagot sa issue.
Bumwelta si House Committee on Appropriations Chair Elizaldy Co laban sa paratang ni Vice President Sara Duterte na kinokontrol umano ng liderato ng Kamara ang budget ng bansa.
Simpleng tao lang daw siya.
Ayon kay Co, isa itong malaking pambubudol. Huwag na raw dapat pagdiskitahan ng ikalawang pangulo ang trabaho ng mga mambabatas. Mag-focus na lang dapat anya ang vice-presidente sa mga tanong na hindi niya masagot. Hinihintay kasi ng taong bayan ang kanyang paliwanag, lalo na sa naging paggastos ng kontrobersyal na confidential funds.
Malinaw na pambubudol o panlilinlang sa mga Pilipino ang pagsasabi niyang kinikilala niya ang kapangyarihan ng Kongreso sa budget. Malinaw naman sa tao, live sa TV at internet, kung ano ang kanyang asal. Karapatan at trabaho ng Kongreso ang pagbubusisi ng budget. Ang hindi niya pagsagot sa maayos na tanong at lalo pa ang hindi niya pagdalo sa hearing ngayon ay nagpapakita na kawalang respeto at paggalang sa mga kinatawan ng taong bayan. Hindi lang po kongresista ang winalanghiya niya dito, kung hindi ang buong sambayanang Pilipinas.
Ikinumpara pa ng Appropriations Chair sa PDAF scam ang mabilis na paggamit noon ni VP Sara ng confidential funds na una na nilang inalis. Nais na rin ni Co na irekomenda ang paglilipat ng social services budget ng OVP sa iba pang line agencies para hindi umano mawaldas.
COA at hindi Kongreso ang nagsasabing mali ang paggamit ng 73 million sa 125 million confidential funds na ginamit lang sa loob ng 11 days. Talo pa po dito ang pondo ng Napoles Fund na gamit ng 60 days. Ito po, 11 days lang. And ngayon, bibigyan pa ba natin siya ng 2 billion na panggagastos daw sa mahihirap? Ibigay po natin to sa tamang ahensya. Huwag po nating ayahan na waldasin na naman ang kahit pisong sentimo na dapat natin bantayan.
Ang iba pang kongresista, una na ring pumalag sa mga patutsada ng Vice-Presidente laban sa Kamara. Lalo na ang hindi nito pagsipot sa ikalawang pagdinig ng Appropriations Committee kahapon para sa 2025 budget proposal ng OVP.
No-show rin kahit man lang sana ang kinatawan ng Office of the Vice President.
Pagboboykot ito, Madam Chair, dahil wala pang akong natatandaan na ahensya ng gobyerno o executive branch na binoykot ang Kongreso dito sa budget ano no, hearing and deliberation. Talagang bratinela, bratinela to the max, no?
I do not care even if she is the Vice President, Madam Chair. I will not allow that Congress will be insulted by the head of any agency.
May ilan namang mambabatas na nagtanggol pa sa OVP budget na humiling sanang i-terminate agad ang deliberasyon nito sa komite. Pero hindi naman ito pinayagan kaya't nagkainatan pa ang ilang mambabatas.
You may not like the person, you may not like her presence here, but you have to respect the office of the Vice President. That is all.
Matapos ang ilang oras, nagtapos din ang OVP budget hearing pero may kondisyon bago ito tuluyang maiakyat sa plenaryo.
Either number one, reduce the proposed budget of the Office of the Vice President, and number two, place the certain funds on hold until further discussions are held. I so move, Madam Chair.
There's a motion. Do I hear a second?
Second.
All right, so duly seconded. Hearing no objection, the motion is carried.
Kasunod ng budget briefings ng House Committee on Appropriations, inaabangan na rin ang pag-akyat sa plenaryo ng debate ukol sa panukalang pondo para sa susunod na taon. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.